Hello mga inay! Ayan, another day, another mini vlog muna tayo dahil ang inyong kumare ay maglalaba muna at wala nga palang pasok ang ating mga bagets. At ayan, bisibisihan din sila dyan sa labas naggagawa ng kanilang bisikleta. Katikot dito, kalikot doon. Ayan, at malapit na nga pala ang bakasyon. Masaya na naman ang ating tahanan. Magulo na naman, nandiyan na naman yung mga rambulan, pero kasiyahan nila yan, bonding nila yan yung magrambulan, lalo na kung anak mo ay apat na lalaki. Ayan. At ayan, ang inay nyo ay maglalaba muna. Siyempre, linisin ko muna ang aking paglalabhan. Yan bandang labahan ko na yan ay paborito nilang tambakan ng kung ano-anong abubot. Kaya pag tuwing ako'y naglalaba lang ay saka lang yan nalilinis. Kahit araw-araw mo linisin, andyan pa rin yung kalat nila. Ay nako. Ang mga inay talaga ay stress sa mga bata. Sila taga-kalat, tayo taga-linis. Ayan. Sipag-sipagan muna ang inyong inay. Inayos ko muna yung paglalabahan ko para lumuwag ng konti. Ayan ang aking jowa ay ginagawa yung dryer at ayan ang anak ko po ginagawa ng kanyang bisikleta.